Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ni Sass Rogando Sasot. Title niya, A Trillion After. Nilagay niya dito yung pahayag ng Pangulong Marcos Junior tungkol sa pagkawala, paglustay ng pondo ng taong bayan after three years sa kanyang termino na according to Congressman Edgar Erice, one point four seven trillion pesos mga budget insertions for three years, twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five, sa flood control projects lang yan. Okay, so ito, ang pahayag ng Pangulo <laughs> na napakagandang pakinggan. Kung hindi mo alam ang background, mapapalakpak ka talaga eh. Sabi niya, titiyakin po natin. Parang binanggit niya ata ito sa isang gathering ng mga somewhere in Cagayan Valley. Mga tao doon, pinunta niya. Sabi niya, titiyakin po natin na hindi na po mauulit yung ating nakita after three years. <laughs> Kami po, kung tawagin, ay custodian lang. Tagabantay lang kami sa pera ninyo. Hindi amin yan. Sa inyo pa rin yan. Salamat naman, Mister Pangulo. <laughs> Pag-amin nyo. Pati ang inyong confidential funds, Mister President, pera ng taong bayan yan. Ang tanong, three years, halos every year, since twenty twenty-three, up to now, binilyon ang inyong confidential funds. Paano nyo ba ginastos? Bakit hindi nyo nalaman na puros mga budget insertions ang ginagawa ng mga <laughs> kaalyado nyo sa Congress na ipinagmamayabang po nyo pa naman, oh. Oh, last year, inyong SONA, five thousand five hundred flood control projects natapos na. Pinalakpakan kayo ng inyong mga alyadong kongresista. Nung napak-check kayo ng Katrina, dahilan nyo pa nga, nandyan ang mga flood control project. <laughs> Uh, malakas lang ang hangin. Ano pa? Nabangga lang ng barko. <laughs> Ano pa? Na-overwhelm lang. Tanggapin nyo na yan. No, new normal na yan. Talagang climate change. Wala tayong magagawa. <laughs> Ngayon, kayo na mismo nakadiscover after three years na substandard, palpak, guni-guni <laughs> ang inyong pinagmamalaking flood control projects. Saan nyo ginastos ang inyong bilyones na confidential funds? Oh. <laughs> Yes, sa amin yan. Oh, ang tanong, ito bang pangako ng Pangulong ito Pinapaniwalaan ba ng taong bayan? Tingnan natin ang people who reacted. Mahilig ako dyan, people who reacted. Sa, sa Facebook page mismo ng Pangulo, tinanggal na nila yung feature na mabibilang mo kung ilan yung tumawa, ilan yung <laughs> uh, uh, nagalit, ilan nag-like, ilan, mabibilang mo eh. Tinanggal niya. Takot siya nung before May twelve election, yung pinagtawanan siya ng halos uh, isang milyon na laugh emoji <laughs> sa kanyang post. O dito, how many people who reacted? <laughs> fifteen thousand people who reacted. eleven thousand ang tumatawa, hindi naniniwala sa Pangulo. Ito, three thousand four hundred galit, angry emoji. Ang naniwala lang o nag-like sa kanya is only five hundred sixty. So that's how many percent? Around uh, two percent lang ang naniniwala sa kanya. The rest, nasusuklam or pinagtatawanan siya. Uh, the best. The best ba? O the worst? <laughs> Oh, Japana Jessa, mag-resign ka na. May another word na ma masama, hindi ko na lang <laughs> banggitin. Richie Libor Abella, from the movie Gone in sixty Seconds. Yes. Trillions gone in three years. <laughs> Nelbet Daroy, a trillion after a trillion more. Brian Espina, ang adiktos na tao paiba-iba ang sinasabi, <laughs> yan ang totoo. Christian Lozano, three years and a trillion after. Ano pa? Medo Kasanggayahan, I know my three hundred sixty degree power position and that's a lot of nonsense. <laughs> Michael Maala, when he says something, always expect the exact opposite. <laughs> Ano sabi niya? We will not cooperate with I C C anymore. We are a sovereign nation. We are <laughs> very clear yung kanyang pahayag sa I C C. Never! Wala nang pakialam ang I C C sa atin. Ilang beses niyang inulit yun. Senador pa siya. Mayroon siyang interview ni Maharlika. Very clear. Wala, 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 wala. Noong kandidato siya, twenty twenty-two national presidential election, ganun din. Wala, wala, walang pakialam ang I C C. Noong presidente na siya, ganun din. Biglang nagbago ang ihip ng hangin. March eleven, twenty twenty-five, that will be one of the most unforgettable day sa buhay ko.
Napakasakit yung ginawa nila kay Tatay Digong. Up to now, kung minsan, gumaganon na lang ako, ala, para hindi ako makapaniwala na ang Tatay Digong natin nasa kulungan na. Kaya lang, nangyari na eh. And because of this president, na ang galing niyang magsalita, ang galing niyang mangako, na hindi naman natutupad. So ito, pangako na naman, titiyakin natin na hindi na ito <laughs> mauulit pa dahil pera ninyo yan. Wow, ang galing. Ito na, Independent Commission on Infrastructure. Ang ganda ng simula. Dahil nandyan si Mayor Magalong, mamaya, nung nagtrabaho na si Mayor Magalong, bigla, biglang kumambyo. Pag-aralan nyo nga, baka may conflict of interest. Mayor siya, at the same time, <laughs> special advisor, ha? Inunahan sila ni Mayor Magalong. Bago nyo ako tanggalin, resign na ako. What's wrong? Special advisor ako. Ano bang masama kung sasama ko sa investigasyon? Kailangan kong makita ang nangyayari para makapag-advise ako. Eh, ayaw nila eh. <laughs> Takot ba silang mabuking ni Mayor Magalong? Maparehas sila sa Mamasapano forty-four? Sa forty-four? Wala na. So I'm sorry. Ah, pinagtatawanan na lang, kinakasuklaman na lang ang ating Pangulo. Salamat sa inyong pagsubaybay mga kaibigan sa inyong sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Uh, namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribo ngayon. Nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Sa area sa kapihan ni Maisi. So mag-abono siya. Mao ni ang itsura sa kape ni Maisi nga duha na ka bulan. Mga tambok kaayo. Tulo na siya kabangag kay duha naman ka bulan. Human sa pag abono pagatabunan para padayon ang pagsuyop sa kape sa abono. So lima na ang iyang sanga. Nga duha pa siya ka bulan oh. Gawas nga hinlo, maayo pod ang tubo, tambok.
Sangan ko na sangan ko sus.
So kaming nananom og kape, twenty-nine mi ka pamilya. So ang natanom na nga kape, fourteen thousand five hundred fifty. So salamat gid kaayo. Ug mao pod ni ang tanom ni Maisi nga bag-o nga wala pa nagbulan. So maayo gyapon ang tubo.
Og karon human sa pag-abono, naga-spray na pod Silicron og Romix.
Para ma
Mm.
Salamat sa nagsuporta og kape ug sa nagtanaw sa video.
Mm.
Mapuhon og makarbis mi sa among kape, makawas na mi sa kalisod ug makapaeskwela pud mi sa among anak. Salamat sa Ginoo.
Oo. Salamat kaayo.
Salamat kaayo.